Hi guys! So for today's video nga ay flight namin ni husband sa Paris kasi doon namin isa-celebrate yung first 1 year anniversary namin. And ito na nga yung araw na flight namin and kailangan namin pumunta ng medyo may kaagahan. Hindi naman totally kaagahan kasi siguro mga 9, mga 8:30 na rin kami nakaalis ng apartment. And hinahabol kasi din namin yung oras ng bus and saka ng train. Kasi magko-commute lang naman kami papunta sa Billund Airport, guys. So, excited and happy kasi bago itong flight namin, guys, na-receive ko yung aking residence permit. So, less worry na yeah. Kasi before, sobrang nakaka-stress din yung waiting kung approve ba or ano kasi hiningan kami ng additional documents. And we were positive na makukuha naman namin kasi naibigay namin lahat. And ito nga guys, waiting kami sa aming boarding time. And ito, nandito na nga kami sa aming boarding gate, guys. Lapit na nga kaming mag-landing sa Paris Airport. And yan, ito na nga yung view mula sa taas. Landing nga namin guys, hinanap agad namin yung aming sasakyan papunta sa Terminal 2 kasi nandun yung train station and kailangan namin sumakay ng train station. So medyo nalito-lito pa kami kasi talagang may kalakihan ang Paris Airport. And also guys, medyo nagka-aberya pa kami sa sinakyan naming train kasi na-delayed yon ng ilang beses na delayed yung sinakyan namin kasi may na-aksidente daw. And yeah, ito na nga, nandito kami sa loob ng train station dito sa Paris, guys. So, dahil nga na-delayed siya, ginabi kami lalo na makarating sa hotel. So, pagka-check-in namin, kumain lang din kami sa malapit na restaurant and bumalik ng hotel. Kinaumagahan nga guys, maaga kaming pumulas ni husband. Mga 6:30, naglakad na kami papunta dun sa, dito sa cafe and nag-breakfast. Kasi first plan namin ay puntahan nga yung Eiffel Tower kasi mula sa hotel ay mga 40 minutes yung layo niya. So, nilakad lang namin yan guys kasi first day din namin. And Diyan sa first day na yan guys, maghapon kaming naglakad. Also for me, mas better talaga na mag-ikot-ikot ka kasi marami kang makikita and syempre sa pag-ikot mo kailangan talagang malaki kasi talaga yung Paris, hindi ko akalain na ganun kalaki. And also yung mga building, ma-amaze ka talaga kung paano ginawa, kung ilang taon na yung mga structure na yun. And yeah, kailangan mo talagang maglakad. And na-enjoy naman namin yung pag-iikot kasi marami kang mandidiscover and maraming every corner, kahit saang anggulo talaga guys, kahit saan ka magpunta, puro mga Instagrammable talaga guys. And worth it yung pagod, lakad, and sakit ng paa namin kasi yeah, na-amaze kami. And kung ibabase mo siya sa picture, sa videos, hindi mabibigyan ng hustisya kung gaano ganda and nakaka-amaze talaga yung lugar. And yeah, kailangan mo siyang makita talaga guys kasi worth it. Unang araw nga ay hindi kami nakatagal, hindi namin nahintay yung pagkutitap ng Eiffel Tower kasi talagang masakit na yung paa ko guys. And mula kasi dyan, maaga kami nakagpunta sa Eiffel Tower and mula dyan naglibot-libot kami and kung saan-saan kami nakarating. So kinabukasan na kami nakabalik dyan and papakita ko sa next video na to guys.